Magandang araw, mga kababayan. Welcome sa People's Voice PH, ang channel kung saan tinig ninyo ang pinakamahalaga. May mainit tayong balita ngayon. Inaresto na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng ICC noong Marso 11, 2025, isang makasaysayang pangyayari ang naganap sa kasaysayan ng Pilipinas.
Rodrigo Roa Duterte.
Inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa bisa ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court, ICC. Ang warrant ay kaugnay ng crimes against humanity na may koneksyon sa kanyang madugong kampanya laban sa droga noong siya'y nasa Malacañang. Matapos ang kanyang pagkakaaresto, agad siyang dinala sa TheHague, Netherlands upang harapin ang paglilitis ng ICC. Ito ay kasunod ng matagal ng investigasyon ng international body tungkol sa libo-libong kaso ng ExtrajudicialKillings na iniugnay sa kanyang administrasyon. Reaksyon ng publiko, hindi naging tahimik ang publiko sa pangyayaring ito. Sa Mindanao at Visayas, kung saan malakas ang suporta kay Duterte, nagsagawa ng malawakang kilos protesta ang kanyang mga taga-suporta. Ayon sa kanila, ito ay isang anyo ng political persecution laban sa isang leader na anilay matapang na lumaban sa krimen. Samantala, ang mga human rights groups at ilan sa oposisyon ay nagsabing ito ay panahon na para managot ang dating Pangulo. Tinawag nila itong tagumpay ng hustisya at isang hakbang tungo sa pagkakaroon ng accountability sa mga nangyaring paglabag sa karapatang pantao. Tanong ng bayan, hustisya ba ito para sa mga biktima? O bahagi lamang ito ng pampulitikang paghihiganti? Paano ito makaapekto sa darating na halalan sa Mayo? People's Voice. Kayo ang aming tinig. Ano ang inyong opinyon? I-comment ang inyong saloobin sa ibaba at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa People's Voice PH para sa mga balita na tunay na tinig ng bayan.